Hello.
Ng ulan dito, napakalakas yung ulan. Ay, si Marbe, oh. Mag-hi ka, Marbe. Maglakaw na lang ka.
Oh, sayo ko mataba. Size 30 kapin. Sugod na pa na ka.
Wala na kay pamasahe.
Kanang budget ra na ako. Ay, daghan ko gano'n na sa eskwelahan.
Pag-alis namin kanina sa bahay, huminto na ang ulan. So sa biyahe namin, biglang lumakas ang ulan kaya sumisilong muna kami dito sa ilalim ng kakahuyan. Dito kami ngayon sa Anapog, San Remigio, patungo kami sa bahay ni Marby. Dalawin natin si Marby.
Mura.
<laughs> Tayo ng ulan na. Medyo maambon na lang kaya patuloy kami. Ang dulas po ng daan. Magmulticab sana kami kanina pero ang layo ng lalakarin ko galing sa kalsada patungo sa bahay nila ni Marby. Kailangan pa tayong aakyat kasi doon na sa unahan sa may mataas na bahagi dito sa Purok Gumamela, Anapog. Basta ganito na may kalayuan po galing sa kalsada, kailangan din tayo magmotor para mapasok talaga. So ngayon po ay maulan-ulan, madulas ang daan. Yan, makipot po yung daan dito, madamo, mabato, madulas. So go go lang kami. Go, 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 patungo sa itaas sa bahay nila ni Marby. Yan, maambon-ambon pa, pero okay lang, kaya to. Kailangan natin nga mapuntahan natin si Marby ngayon kasi bukas iba naman yung schedule natin. Ito pong motor na service namin, lumang XRM to, matibay to, kaso maliit lang. Mabibigat po kami. Ako, mabigat, si Bro Tata mabigat din. So yan ang motor namin, utnga-utnga sa daan. Okay lang po makipot ang daan, Madulas, basta Wala lang bato.
Bato. Grabe, nagkuha ang bato.
Mabato kasi, so kapag maulan, madulas ang bato, kaya dahan-dahan lang. Ito po talaga ang tunay naming buhay bilang tagahatid ng mga tulong sa ating mga kababayan. Minsan sa mga video namin, kinakat na namin para hindi masyadong mahaba. Pero ngayon, hindi ko na pinutol yung video para malaman din ninyo kung ano din yung mga hirap na pinagdaanan namin. Pero masaya pa rin kami sa ginagawa namin dahil nandyan kayo lagi nakasuporta sa amin at lalo na sa ating mga Sponsors.
Grabe ang dulas. Grabe guys, ang dulas ng daan. Eh, ini lang. Dandahan. Ah, naog na siguro ko.
Naog ba?
Wala lang.
Ha? Asa, asa. Di makaya lang.
Dangog kayo.
Dango kayo. Adong.
Kuya.
Ah. Yan. As Marbe.
Nasa mo ya.
Ha?
Nasa mo ah.
Yan po ang kapatid ni Marbe. Mag-asa ka magkausog tubig.
Na ari labit.
Ah. Sige. Asa. Ito guys, grabe. Ah. Dangoga. Grabe guys. Grabe ang dulas. Yan oh, maambon-ambon pa oh. Maambon-ambon. Wala mga bata oh.
Hi.
Yeah. Sige, pangalan ni mo?
Alisa Jean.
Ikaw?
Cedric.
Bahay ka laki?
Lalaki.
Ah, lalaki. Ikaw?
Marian.
Oh. Ulan kayo.
Payungi sir sa Jean.
Ha? <laughs> Gipayungan kong inday da. Grabe.
Dala na po niyo sa uwan payong.
Yan, dalaan mig payong ni Inday oh. Mga butan kayo ba?
<laughs>
Lakar ka na.
Ah, sakay lang ko. Yan ah. Grabe dah. Ulan na oy.
Murag kaniya sir?
Ulan kayo. Ha?
Mapre kaniya karon mo.
Karon pa na eh.
Oh. Sabi duluan.
Yan guys, napakalakas po yung ulan. So ito po yung ano nila paligid dito. Dito na sa tuktok ba. <laughs> Grabe.
Bago pa ko lang pa.
Si Marbe. Ha?
Bago ay ko lang maglaba.
Nang laba ka?
Naglabas na siya, di ko kalabas.
Nang lima ka kalaban ay?
Bago ba na kuan sila na. Lanat bago pa.
Gilantan sa ka?
Oh. Ato lang siya nalaba.
Na ikaw rin nang laba?
Sasa ako sa laba ba kay lantan na ba ka? Ato lang sa kapsira kay uwan na dire.
Ito kay
Uwa dire.
Yan guys, lumakas na po yung ulan. Yan. Grabe. Pasok tayo sa loob. Eh, dala rin dong, be. Kamera na ko dong. Dala, dala. Dala.
<laughs> Hindi, di pa siya kumusod. Patay, labiyo. Sud, sud.
Hello.
Matulog yun yung balay ko lang, no?
Sumama sila sa amin. Mga batang
So dito kami ngayon guys sa bahay ni Marbe. So yun, nabutan kami ng ulan dito. Napakalakas yung ulan. Ito si Marbe, oh. Mag-hi ka Marbe. Oh, walang klase ngayon kasi linggo. Si nanay, nandito si nanay. Si nanay, kasi pangalan mo, nay?
Marilyn?
Ha?
Marilyn.
Wala pa nilungag.
ito.
Buwas ko, no? Kahoy.
<laughs> Grabe, ang lakas ng ulan ay.
Basa-basa.
Oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Grabe.
Baba ka.
Malakas ang ulan.
Ah, ulan man. Ay, silungan dito, ama.
Wala.
Nabasa na to.
Silang saging.
So yan po guys, napakalakas yung ulan. Ngayon po ay naparito po kami. So linggo ngayon, patuloy tayo. Yan kanina, walang ulan kanina. So kaya nga umalis kami, walang ulan. So nabutan kami dyan sa ano, sa may Tambungon. So patuloy kami dito. So dito lang kami sisilong. At least nandito na talaga kami. Sana mamaya huminto ito para makauwi din kami ng maaga. Hapon na kasi. Yan. Marbe, kumusta naman Marbe?
Kaya gihapon.
Ha? Uy, napalong.
Oh?
Brown out. Dito sa dari Marbe. Dari Marbe ang lingkod. Hayag ra.
Ano ko
Ano yan? Yan po ay kumusta naman Marbe? Kumusta na? Ha?
Gihapon.
Eskwela ra gyapon. Kumusta ang ano po yung kalagayan ninyo katong atong imuhang kuan ba? Kumusta? Wala na ning balik to imuhang sakit, oh?
Day, wala.
Wala na. So iwas-iwas talaga sa ano no? Iwas-iwas sa kanang mga bawal na pagkain, ganon. Yung bagoong, soft drinks.
Oh, wala lang ko na inom ng tanan. Tubig ra gyud. Dako dako na sila ng tubig ba.
Oo, tubig, uminom ka ng maraming tubig. Oo. So sa mga bago pa sa ating channel, si Marby po ay yan po, natulungan natin noon. Laging nakahiga dito, ilang linggo nakahiga. May UTI pala, so napacheck up sa doktor, nabigyan ng tamang gamot. So sawa ng Diyos. Isang buwan na ba no? Isang buwan na mahigit, no? Okay, okay na. So patuloy sa pag-aaral. Si Marby po ay first year college
Oh,
education.
malak.
So ito po yung bahay nila. Ito po yung bahay nila. Yan, yan sira-sira na talaga. Pero ang problema dito, hindi sa kanila yung lupa. Yan ang problema. So, yan po, dyan, tutulo dyan. Tumutulo dyan.
Oh, pero sa tao, dito ko dai.
Oo.
Wala ang tubig ba?
Lang.
Oo.
Pero kuan na mo kaya nag-south.
Oo. Yan, napatuloy lang sa pag-aaral ha. Para ano talaga, para balang araw makagraduate, makatabang ka sa imong ginikanan pod.
Kuan na karon gani kay lakaw na ito ba dong? Sa una gilayuan ko pero karon naguna na lang kong tambong.
Naglakaw na lang ka?
Oh, musayo ko mga tabang, mga size, mga 30 kapin. Sugod na pa na niya.
Wala na kay pamasahe?
Kanang budget ra na ako. Kay daghan ko bayaran sa eskwelahan.
Marami kang babayarin sa school?
Kay di man ta makaingon nga unya na lang kuan lang gud na kanang inisulti nila nga dinha na mo bayad na jud ba.
Oo.
Sabi na kanang nay kuan papalitan ni sa eskwelahan like katong sa among kortina.
Oo. So, unsa pa yung mga bayron? Mga pila may mga bayron sa imong eskwelahan di ay? So, ang nangyari po eh, ang ginawa niyo, katulad din dati na ano po, maglakad lang kayo. Malayo yung paaralan niyo, di ba? So, maaga kang gumising, maaga kang maglakad mula dito patungo sa school, ganon.
Oh, nya pabalik naman. <laughs>
Sa pag-uwi sa hapon, ganon din.
Oh, nya. Ano lang maka nayo kay ba pasakyan na lang nana.
Kung mayroon kang kakilala, pasakyan ka.
Ah.
<laughs> Ang about sa mga bayranan sa eskwelahan, mga dako dahil mong bayranan.
Naapoy gagmay like kana mga tag 10, 20 inana nya. Dako-dako na po ng 100 then sa t-shirt inana kay sige man sila ingon na t-shirt inana. So na gibayronon nya labi na kamo karon umabot sa among NSTP mag-immersion man mi. Nya kami may mugasto sa kuan mga fitting sa mga bata kay magtudlo sa nila.
Oo.
Anya, na kung ginahuna na asa na pud ko ani <laughs> mangita.
Kasi guys, ang tatay ni Marbe, sa ngayon nag-uma lang, no? Nag-uma, yung mag-uma po eh, hindi tayo makakain agad, magtanim pa tayo, matagal pa tayo makakain. Noon po ang tatay niya sa construction nagtrabaho na hinto. So yun nga, yung unang pagpunta natin dito, si Marbe po ay nagloko lang sa suok, wala ikapalit og tambal, <laughs> may gani kaya atong narian. So atong nakita si Marbe ron, naka-smile basig na ay problema. So sa imong estimate, mga pila imong bayranan sa eskwelahan?
Sa kuan sa project lang inana.
Oh, project. Kasi ano si Tio, no? Si Tio man kano? Si Tio na paaralan. So ang si Tio po ay wala namang ano no, wala mang walang tuition.
Walang tuition. Oh, pero natoy ingon nila na sa kada sem daw ko no magbayad og 25 or 50 pesos ba to kada sem.
Sir.
Oo.
Pero pwede ra kanang iguma na lang sa klase ba iya na mo bayad.
Oo.
Tingog na lang.
So sa kanang mga bayronon nimo ba, kanang yung problema nga bayronon, mga estimate nimo, mga pila?
Mga 300 inana.
Mga 300?
Mm.
300 pesos ang problema mo. <laughs> Nagproblema ka sa 300 pesos na babayarin, lahat-lahat na.
Oh, tanan na na.
300 pesos? Nan? Unsa bay lain gawas sana?
Pan kinan dire sa pamilya inana kay kanang labi na kanang way sudan bitaw inana niya. Ingon sa papa nga wata ko niyo dinha kay mamukot pa ko inana. Nga kasi niya madok ko na dami bugas.
Oo.
<laughs> Walay ko nay kaunon ba niya.
Oo.
Saon na lang kahit madok sa eskwelahan nga kanang kuan walay pamahaw inana walay kaon niya.
Oo.
Usahay pod naa poy maluoy sa akong classmate, tagaan ko 20 inana. Pero papalitan ko na lagpan kundi patsudan.
Oo. Ganon po ba? Yan po eh, minsan lang kami makadalaw dito guys kasi sobrang layo dito sa amin. So alam naman ninyo no, ang layo ng lugar namin sa Tabogon. So malayo-layo po dito kasi nandito tayo ngayon sa Anapog, San Remigio. Oh. So minsan lang tayo makapunta dito. Bukod sa babayaran sa school, sa mga project, sa ngayon ang financial daw, bigas, kasi yung tatay niya nag-ano po, nag-uma lang. Niya, ano bang tanim ng tatay niyo ngayon?
Upa, tanong alugbati nga kamuting kahoy ug saging.
So ngayon, nandoon siya sa ano, sa uma ngayon.
Oh, basta na ron kay nanghabas pud siya.
Nabasa na 'yon. Nanghabas din.
Okay, tamnan pud og kuan ba mga utanon.
Oo. Oo. At saka si nanay, nilagnat.
Hilanat.
Bago para ka ni ayo na ayo.
Oh, sige, o pa ko kaligo, sir.
O pa kaligo, gilantan ka.
Wa pa. Oh.
Ito luoya ko nimo na.
Ingon ko, paita ning hilanat ko na. Wa ko kaligo kay tungod sa kong hilanat.
Oo. Mao ba?
Hapon nagsugod, hapon sa hapon.
Oo.
Mala.
So okay okay na.
Oh, gandaan na kay kaon kog tinuod. Balag ko sisur ka og tinuod, bago og tubig, bago kape, okay ra. Tag sa kapigyan ka og tinuod. Ano, gandaan na kong lawas.
Tao tinuod. Oo, gangga na.
Oh, gandaan na.
Oh, may kaluoy sa Ginoo na no. Oo.
Ingon bitaw ko, taon Ginoo ko, tagay ko pagsis kong lawas.
Oo.
Ingon ko, Ginoo, tagay ko inom og tubig duha ka baso.
No.
Tagas nga baso, inom ginako para makaluwas akong sakit-sakit mo na doon na siya sa garam, inom mig tubig daghan.
Oo. So ang problema ni Marvin ay kaning bayranan sa eskwelahan.
Oh.
Wa gyud ay kwarta na kanang wala di mabaligya diha, wa kay manok diha baligya.
Wagi kwarta si Roy. Nay manok pero gagmay po.
Gagmay.
Oh,
Wa kay kuan diha, unsa may wa pay sigbin diha.
gagmay pa piso.
<laughs> Ibalik diri bro.
Kanina kay kuan man to ganina, kung nakalinan sila sa basura nang wala kong manghod.
Namasura ang manghod nimo.
Oh, bagohay lang. Mga alas 12, siguro to, launa.
Na kuan sila, nangalakal sila, tapos nakabinta sila.
Mm. Oh, ambot pila to'y halin.
Naa pa mo'y bugas ron?
<laughs> May na lang tayo.
Ha? Wala kayong bigas ngayon?
Murag kuan na Martes o ugma ra siguro.
Ah, ganito lang, Marbe. Ang problema mo, yung babayarin sa school. Bigyan kita ng pangbayad, ha? At saka bigyan din kita ng pambili ng bigas. Okay? Ha? Galing ito ni Miss Jal. 1,000. <laughs> 2,000. Yan. 2,000 galing yan ni ano, ni Miss Jal sa Davao. Ah, Ate Nida, bigyan na, dagdagan natin to. Dagdagan natin to. Galing to ni Ate Nida para pangbili ng bigas, ha? Mayroong 1 to 2,000 galing ni Ate Nida. So bale 4,000 lahat yung pira ninyo. Ah, makatabang na.
Sakto na na para di may makabsan og bugas, kaonan.
<laughs> Anang mo eskwela no, naay mabalon. Te luoya po ning dalagaha, guys. Oh, nga. Cute ra ba kayo wara ginanambok kay pating niwang ah.
Okay ra maning kamot ng eskwela.
Nganong wa man ka nanambok?
Ano sige kaon na po utan niya mais ano na ra.
Oh, nya wa nanambok.
Wa.
Nana gina estudyante no, lisod kay manambok no kay daghang problema nya maglabi na maglakaw.
Oh, na dayon.
Ang tiil ni Marby murag batiw-tiw. <laughs> Sige lakaw. <laughs> Yan Marby, sana makatulong ha.
Oh.
Yan na yung 2,000 natin galing yan ni Miss Jal. Miss Jal, maraming salamat. Dinagdagan ko na galing ni Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat. So ngayon anong masasabi mo?
Maraming salamat po sa <laughs> cash. Salamat Ma'am Miss Jal sa Tuki at kay Ma'am
Ate Nida.
Ate Nida sa Tuki. Maraming salamat sa inyo. Dako na kay nagkatabang ning kuan kaning cash kay para makapalit og bugas din panggasto po sa eskwelahan.
So masaya? <laughs> Smile. <laughs> Naka-smile na. Smile pa gyud. Ah, grabe. Oh. Yan po, si Nanay dali nay. Nay, unsa may kasulti nimo nay nga naa man tay cash ron nay?
Ko, salamat nako sa imong pagtabang, sir. Salamat in taon. Salamat sa inyong pagtabang. Dakong tabang pagsalamat na to, sir, sa tabang niyo. Kayuhan.
Imong bana ron nabasa sa ulan.
Oh, nabasa taon.
Tuwa ron dito, wa pa kauli.
Oh, to pa dito makauli singuan.
Basi hilanta na pud noon to.
Simba ko to, sir.
<laughs> Yan na magampo lang sa Ginoo pirmi nga tagaan ta maayong lawas ha.
Magampo lang ta sa Ginoo. Taga taga piskas la balag gagmay ta. Basta ang atong kabaskog lang magampo ta sa Ginoo nga taga taga piskay.
Unsay bahalag gagmay ta nay?
Balag gagmay ta, dili ta tagang sakit-sakit ba?
Ah, bahalag nga ganang gagmay taon.
Gagmay tao. <laughs>
<laughs> Bitaw guys, yan na mga gagmayon gini sila. Marby, di kita matingala, hindi tayo magtataka na si Marby ay sobrang payat kasi yung nanay niya ganun din.
Gagmay yun.
Kung napanood niyo yung tatay niya sa unang mga vlogs natin, ganun din, gagmay. So namin ay mga silingan ganiha mga bata ning gukod sa muha kay niingon sila vlogger vlogger nara ay maghay. Maghay po da kaluoy po do hay. Oh, nag-eskwela mo.
Wala na sila.
Ah.
Nag-eskwela mo tagaan ta mo kuan, ha?
Si Inday.
Pamasahe.
Ay sa pong yung naong Inday.
Tagaan bigyan natin to, nag-aaral to sila.
Ayaw sa pong yan.
Ayaw, ayaw.
Ay, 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 ay lang.
Tagaan kani sila. Ah. Balo nimo.
Salamat.
Ing mao ni siya nga gani ingon siya kina vlogger vlogger. Oh, ito ayun na. Ayun. Pang ano niya pang pamiliti sa school. Unsay kasulti niya?
Salamat po, sir.
Ah, wow.
Salamat po, sir.
Tawa libayan nila oh.
Bagis ko na.
Oh, sige ha. Oh. Oh, sige, hinabol nila talaga kami guys kasi sabi nila sumigaw sila vlogger, vlogger, vlogger. <laughs> So masaya kaya masaya, lipay mo? Nana mo itong balon. Sige Marby ha. Dili ra kay ni magdugay hinaot makatabang ha. So,
Palit ng bugas.
<laughs> Bugas gani mo ha.
Pa, pa.
Oh, yung papa nimo.
Sa ulan ay.
Yan. Oh, nas tatay, tay. Basa. Nabasa. Di magagikan. Sa uma. Nabasa na ka.
Guna ko ah.
Unsa may tanom nimo?
Ah, sa bati vlog ko eh.
Albate balanghoy.
Oh.
Oo.
Nanon ko diya.
Ah, so lisod kay mananom tayo no kanang di pa gyud makaon day no.
Di ay.
So ang problema ron bugas ay na wa ning bugas ron.
Na, lungag mig saging ro.
Ha, naglungag ra mo saging. Yung si Marbe gamay lang no kay inyong bugas.
Oh, apay bugas ya.
Murag wala na ni ba na namakak ra ni si Marbe ba?
Nadra sa sudanan.
Ha, nahiya lang si Marbe ba? Sabi niya mayroon pa.
Na, lagi gamay.
Si ano, yung isang kapatid niya eh. Naghakot ng tubig. Yan, si Marvin na.
Marvin.
Oh, Marvin. Ang isang kapatid niya. Yung ano sa sulod? Natulog.
Natog.
Po, sige po, maraming salamat. Miss Jal sa Davao, maraming salamat sa Toki at saka Ate Nida. Maraming salamat. Dinagdagan ko na rin ng Toki para may pangbili ng bigas at makabayad sa school si Marby. Maraming salamat. God bless us all.